Ate, ate, kain tayo.
Kasi Joy, huwag ka mang-invite. Mahal ang lahat ngayon, lalo na ang bigas. Kaya huwag kang mang-invite, kain ka lang. Ha? Oh, huwag kang mang-invite. Mahal ang bigas ngayon. Ang mga bilihin ngayon sa Pilipinas ang mahal. Kaya kumain ka na lang.
<laughs> Nakita nyo, no? Gintakpan ko ang bunganga sang akon nga kaibigan kay tungod sa kamahal-mahal subong bala sa mga baraklon, lalo na sa kanon, nangagda pa saya. <laughs> Ti man wala man siya gali ka-ik, no? Naghipos siya dayon. <laughs> Wala siya yaga panumdum nga magtipid. Lantawa ako kay may dala ako iya nga mais kag itlog. Ti kay hindi man ako iya dalok, no, gin-offer ko sa iya ang mais.
Log.
Nabal-an ko nga hindi na siya kadulot iya sang mais tungod dibres ang unto niya. Ti hindi man siya magkaon. Ti kundi samal ko iya ang kabusog iya sang mais iya kag Jollibee nga order niya.
On.
<laughs> Ti tungod kay may itlog ako iya nga dala, amo to ang ginhatag ko sa iya. Si, hindi ako dalok. Tungod may mais ako, siya naman may itlog. <laughs> Ti ari pagid no, ang nagalantaw dira basi mahambal nga dalok-dalok ako. Ay nako mga langga, mga tuto, mga inday, tipid-tipid kita pag may time. Mahal ang bugas sa Pilipinas, mahal ang mga panakot, kag mahal na ang tanan. Ang barato lang sini ang mga asawa sang iban. <laughs> Ti tungod nga may afam siya nga ka-video call ya mga kapasaway, no, ginpakita ko syempre ang mais kag ang itlog eh. Ka-very good na iya kaakon nga amiga nga si Joy kay nga ah, kilala na ako na sang iya nga afam.
Ke.
<laughs> Kag syempre mahambal kamo sana all, oh, wala kamo afam, magbiga-biga na kamo para maka-afam F M kamo. <laughs> Kag sa panahon subong, hindi na uso ang Maria Clara nga taguon mo ang imo nga itsura kag ang imo nga kaseksi dira. Kag syempre sabayan mo sa pagiging praktikal sa kabuhi kag sa pangabuhi.
E.
Hindi pagpilia ang gwapo nga ginadisplay lang na sa kama kag hindi makahatag sa imo nga luho.
O.
Okay lang na maski tigulang na, no, ang importante may buhok pa sa ulo.
Hindi.
Hindi na magpaarte-arte dira song gabi na langga ko.
Gas.
Gas na inang sinasabi ni Andrew Ina, humanap ka ng pangit at ibigin mong tunay. Ang importante may datis. <laughs> Hanggang dito na lang, ining inyong lingkod May Pasaway na nagsasabing thank you very much sa panunood sa inyong lahat. I love you!